Hello guys, magandang gabi. Ah, ngayon inaabot tayo ng ulan. Dito tayo ngayon sa may Quezon Ave. Sumilong tayo dito sa may ah, C B S Bank, ah, Paligsahan Branch. Ang lakas ng ulan. Eh, may dinadrop tayo ng pasahero dyan sa may unahan. Eh, lakas ng ulan, kaya silong muna tayo. At uuwi na rin tayo maya-maya konti pag tumila ang ulan kasi gawa ng may pasok pa tayo bukas. Ang lakas ng ulan. Siguro ito na yung ano sinasabi nilang bagyo. May bagyo na naman daw parating, kaya ano, ingat tayo. Ang hirap talaga maghanap ng pera. Ang bilis lang gastusin. <laughs> Kaya ganun talaga, kaya kaya, kaya kailangan, kaya bago, bago natin gastusin yung pera, pag-isipan natin kung anong gagawin kasi ang hirap maghanap.